Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa nakaraang 5 taon, base sa datos ng US Census Bureau, nasa 3 milyong mga Filipino ang piniling magtrabaho at manirahan sa Estados Unidos. At ilan sa mga ito ay mas kinustong manatili sa state ng Illinois upang makapagsimulang muli. Kung ikaw ay ang tipo ng tao na gustong manirahan dyan, ang syudad ng Chicago ang isa sa mga destinasyon na pinupuntahan ng mga Filipino dahil maraming mga Pinoy ang naninirahan din dyan. Bagamat marami ang nagsasabi na delikado sa lugar na yan, marami pa rin mga Pinoy ang kinukonsidera na manirahan dyan. Bukod sa pagiging diverse ng populasyon ay natutuwa rin ang mga ito sapagkat meron dyang Filipino community na nakakatulong sa mga bagong salta at matagal na nilang kababayan para makapag-adjust. Isa sa hindi natakot sa pagdami ng krimen dyan ay ang Pinoy na si Mark Carlo Arceta o mas kilala sa tawag na Kaloy. Ito ay pinanganak noong May 7, 1985. Base sa ulat, bago ito makarating sa Amerika, si Kaloy ay born and raised sa munisipalidad ng Majayjay na makikita sa probinsya ng Laguna sa Southern Luzon. Kasama ng ilan niyang mga kapatid, si Kaloy ay lumaki sa simple at payak na pamumuhay. Pero lahat sila ay determinado na makalabas ng bansa sa pagbabaka sakali na mabago nila ang takbo ng kanilang buhay. At dahil sa kadalasan ay mas madaling makapasok sa US kung ang trabaho mo ay sa healthcare industry, si Kaloy ay nagpursige na maging isang healthcare worker. Sa interview sa mga taong malapit dito ay hindi naman ito nahirapan na pasukin ang mundong yun sapagkat likas na dito ang tumulong sa mga taong nangangailangan. Nang ito ay matanggap sa trabaho at magkaroon ng experience, si Kaloy ay mabilis na inasikaso ang kanyang mga papeles. At pagkalipas lamang ng ilang buwan simula nang ipadala nito ang kanyang resume, ang pamilyang Arceta ay natuwa sapagkat aprobado ang application ni Kaloy. Kahit malungkot ang pamilya nito na siya ay mangingibang bansa na, ay masaya pa rin ang mga ito na pupunta ito sa Amerika para maabot ang kanyang pangarap. Nang ito ay makarating sa US ay hindi nahirapan si Kaloy makapag-adjust sapagkat natural itong palakaibigan. Ang ilan sa mga taong nakasalamuha nito ay binansagan siyang Air Kaloy sapagkat kilala ito na iniidolo si Michael Jordan. Kahit ibang lahi ay naging kaibigan na rin si Kaloy at lahat sila ay nagkasundo na ito ay sobrang humble, mabait at kahit anong oras, basta nangangailangan ka ng tulong ay hindi ka niya tatanggihan. Kalaunan, ang pamilya ni Kaloy ay nakapunta na rin sa Amerika.
Ayon sa ina ni Kaloy na si Alejandra ay sinabi nito na ang kanyang anak ay masipag at wala itong ibang gusto kundi ang magtrabaho. Kaya naman minsan ay naisip nila na tatanda na itong binata. Pero nagbunyi sila nang ipakilala nito sa kanila ang nobya nito na kinilalang si Roan Masangkay. Base sa report, ang dalawa ay nagkakilala dahil sa kanilang mga kaibigan. Ang Pinay ay isang masahista na tulad ni Kaloy ay ginagawa rin ng lahat para magkaroon ng magandang buhay sa Amerika. Ngunit hindi katulad ng kanyang nobyo, ang matinding kagustuhan ni Roan na magkaroon ng maayos na buhay at sapat na sahod ay sa kadahilanan na meron itong anak sa pagkadalaga na umaasa sa kanya. Ang bata ay lumaking maayos at itinuring na rin ito ni Kaloy na parang kanyang anak. Bagamat sa Pilipinas ay mahirap makahanap ng taong tatanggap sa isang babae na single mother, ay ibahin mo si Kaloy. Ang bata ay mabilis na nakasundo si Kaloy nang ipakilala sila ni Roan sa isa't isa. Wala ring tumutol sa relasyon ng mga ito dahil kitang-kita nila kung gaano kasaya si Kaloy sa piling ng kanyang nobya. Sa ganda ng samahan ng mga ito ay hindi nagtagal, ang dalawa ay nagdesisyon na magsama na sa iisang bubong. Sina Kaloy ay nakakuha ng bahay sa village ng Skokie na matatagpuan sa Cook County sa labas lamang ng hilagang kanluran ng Chicago. Ang bahay na kanilang nakita ay pinuno nila ng pagmamahalan, pero katulad lamang din ng ibang magkarelasyon, ang dalawa ay nagdaan rin sa pagtatalo at hindi pagkakaintindihan. Ngunit sa huli ay mas pinipili ng mga itong ayusin ang gusot sa kanilang pagsasama, lalo na noong malaman ni Roan na siya ay nagdadalang tao. Ang dalawa ay masaya at mas lalo pang pinag-igi ni Kaloy ang kanyang trabaho bilang Animal Science Research sa Northwestern University. Bagamat hindi maituturing na mayaman ang mga ito, ay ginawa naman nila ang lahat para maibigay ang pangangailangan ng kanilang mga anak. Nang maisilang ni Roan ang kanilang unang anak, ay nakatulong sa mga ito ang pagkakaroon ng kamag-anak at mga kaibigan na umaalalay sa kanila sa pag-aalaga. Nang hindi na alagain ang bata, si Roan ay nagdesisyon ng ituloy ang kanyang pagtatrabaho upang matulungan si Kaloy sa mga gastusin. Sa loob ng 5 taon nilang pagsasama, sa mga video na ito ay makikita na hindi nawawala ang kaswitan ng dalawa sa isa't isa.
Ngayong taon lamang, ang mga tao ay mas lalong naging masaya para kina Kaloy sapagkat inanunsyo ni Roan na siya ay nagdadalang tao muli, 17 buwan pagkatapos niyang maisilang ang kanilang panganay na anak. At bilang isang responsableng ama, si Kaloy ay mas pinag-igi pa ang kanyang pagtatrabaho. Kung merong iniaalok na overtime ay hindi ito nagdadalawang isip na magtrabaho sapagkat bawat sentimo na maaari niyang kitain ay importante dahil sa lumalaki nilang pamilya. At para maging legal at opisyal na silang mag-asawa, ibinahagi rin nila na silang dalawa ay engaged na. At dahil sa alam ni Kaloy kung gaano kahirap ang magbuntis at mag-alaga ng dalawang bata, ipinangako nito sa kanyang fiancé na magaganap ang kanilang kasal sa susunod na taon. Bilang regalo rin para sa kanila ay nangako rin ito na dadalhin niya si Roan sa state ng Hawaii. Pero habang hindi pa sumasapit ang taong 2026 ay sinubok ang dalawa dahil ang pagbubuntis ni Roan ay hindi naging madali sapagkat iminungkahi ng doktor na kailangan ito na i-induce upang maiwasan ang komplikasyon sa kanilang mag-ina. Sa usapan ng mag-asawa ay magtatrabaho pa rin si Kaloy sa araw na siya ay i-induce dahil gusto nitong magsimula ang kanyang paternity leave sa araw na naiuwi na nila ang kanilang anak. Kaya kahit wala ito sa delivery room para bigyan siya ng emotional support, ay inintindi yon ni Roan. Kaya sa tulong ng iba niyang kaanak, dala ang hospital bag na naglalaman ng ilang niyang mga personal na gamit ay nagtungo na siya sa ospital. Noong September 11, bandang alas 4 ng madaling araw, si Kaloy ay excited naman na naghanda para pasukan ang huling araw niya sa kanyang trabaho. Masaya ito dahil yun na ang last day niya at kinabukasan ay magsisimula na ang kanyang paternity leave upang tulungan at alalayan ang kanyang fiancé sa pag-aalaga sa sanggol. Kinabukasan, 4:46 ng hapon, pagkalipas ng ilang oras na pag-induce, ay isinilang ni Roan ang malusog na sanggol na lalaki na pinangalanan nilang Mark Dylan. Ngunit ang masaya sanang pagdiriwang niya sa pagdating ng kanilang anak ay mabilis na napawi pagkatapos nitong makatanggap ng isang tawag. Ang tao sa kabilang linya ay sinabi na nakita niya na si Kaloy ay patay na at ito ay tinatakluban na ng puting kumot. Ang balitang yan ay kinagulat ni Roan at kung ikaw ay isang babae na nakaranas ng manganak, bukod sa pressure ng pagbe-breastfeed at pagre-recover mula sa nakakapanghinang labor, si Roan ay tila hindi makapagpapahinga ng maayos dahil sa balitang nakarating sa kanya. Nang ang ulat ay umabot na sa iba't ibang news outlets sa Chicago at buong Amerika, ay nagulat ang mga taong nakakilala kay Kaloy. Dahil sa hindi pa alam ng mga ito kung ano talaga nangyari, ang iba ay nagsabi na maaaring ito ay merong sakit na hindi na-diagnose. Ang ilan ay nagsabi naman na baka ito ay pinatay dahil magulo talaga sa Chicago.
Pero ayon sa interview sa ina nito, bagamat si Kaloy ay 40 taon na, ito ay malusog at katulad ng sinasabi ng ibang tao, si Kaloy ay walang kaaway. Kahit isang beses ay hindi din nila ito nakitaan na naging bayolente. Ibinahagi rin ng ginang na masama ang loob niya sa pagkamatay ng kanyang anak sapagkat si Kaloy ay nagsisimula pa lamang sa buhay. Ito ay walang tinatapakan na tao, namumuhay ng payapa at ang tanging gusto lamang nito ay magtrabaho para mabuhay ang kanyang pamilya. Pero sa isang saglit ay binawian na ito ng buhay. Idinagdag ng ginang na hindi man lamang nito na-enjoy ang pagiging isang ama sa dalawa nitong mga anak. Ang mga kamag-anak nito ay mabilis ding nagparating ng pakikiramay sa pamilya nito sa Amerika at ilang oras pagkalipas ng nangyari dito ay mabilis na nagbukas ng GoFundMe page ang isang tao na malapit kina Roan. Doon ay binahagi nila ang malusog na litrato ng bunsong anak ni Kaloy na itinuring nilang ilaw sa kadiliman na nangyayari sa pamilyang Arceta. Ang organizer ay dumulog sa mga taong may kakayahan na magbigay ng pinansyal na tulong na suportahan ang naiwan ni Kaloy sapagkat mahihirapan si Roan na bumangon muli pagkatapos ng nakakagulat na nangyari. Ang pondo ay gagamitin sa burol, pagpapalibing at kung meron pang natira ay ilalagay nila sa trust fund para sa mga bata. Habang hinihahanda ang detalye ng burol ay makikita mo sa video na ito na ang mga katrabaho ni Kaloy sa Northwestern University ay sama-samang pinuntahan ang lugar kung saan ito namatay na ilang minuto lamang pala ang layo mula sa kanilang campus. Sa ibang video ay makikita rin ang ilan nito mga kamag-anak na nakatira din sa Chicago na pumunta sa lugar at nag-iwan ng mensahe at mga bulaklak para alalahanin ang kabaitan nito. Sa ulat ay nakalagay na hindi undiagnosed na sakit ang kinamatay ni Kaloy. Sa halip, ito ay biktima ng isang krimen. Nang marinig yan ng mga tao ay sinabi nila na hindi na sila nagugulat sapagkat marami talagang masasamang loob sa bayan na iyon. Kaya kumbinsido sila na dahil madaling araw ang shift nito ay maaaring tinarget ng isang tao o masamang tao na may halang na kaluluwa. Ngunit ang teorya nilang yan ay kaagad nilang binawi dahil ayon sa mga otoridad ay hindi tinarget si Kaloy. Sa halip, ang nangyari dito ay yung tinatawag nila na he's at the wrong place at the wrong time. Ibinahagi ng medical examiner na kahit malungkot siya para sa mga naiwan ni Kaloy, sinabi ng eksperto na di tulad ng ibang mga tao na naging biktima ng brutal na krimen, si Kaloy ay hindi naman naghirap. Sa halip, ang nangyari dito ay instant death. Habang umuusad pa ang investigasyon ng mga otoridad, ang freshly postpartum na si Roan ay inalala ang kabutihan ng kanyang fiancé sa pamamagitan ng pagpo-post nito ng mga litrato at videos ni Kaloy na nagpapakita kung gaano ito naging mabuting isang anak, kapatid, tiyuhin, partner at higit sa lahat ay mabait na ama sa kanilang mga anak.
Ibinahagi din niya ang post ng ibang mga katrabaho ni Kaloy na malungkot sa nangyari. Ang mga ito ay sama-samang pumunta sa lugar kung saan nangyari ang krimen at dahil sa alam nila na ito ay die-hard basketball fan ay hindi nila kinalimutan na lagyan ang lugar ng bola. Si Roan ay sinuportahan ng kanyang kaibigan, pamilya at side ni Kaloy upang hindi ito mawala ng bait sa sakit ng pagkawala ng kanyang fiancé. Ngunit walang magkakaila na napakasakit ng pinagdadaanan ni Roan sa biglang pagkawala ni Kaloy. Noong September 20 ay binahagi ng simbahan na St. Padre Pio Parish, Chicago ang footage sa burol na naganap. Pero bago dinala sa loob ng building niyan ang labi ni Kaloy, ang pamilya nito ay pribadong nagpaalam sa biktima. At sa kauna-unahang pagkakataon, ang bunso nitong anak ay nakilala ang kanyang ama. Ngunit dahil sa ito ay nasa loob na ng kabaong, ay bumuhos ang emosyon sa lugar. Nang matapos ang investigasyon ng mga otoridad ay binahagi nila na ang krimen ay nagsimula bandang alas 5 na madaling araw noong September 11. Habang binabaybay ni Kaloy ang daan patungo sa kanyang trabaho bilang supervisor, ang ilang residente na nakatira sa bahaging ito na malapit sa Louis Vuitton store sa 100 block ng East Walton Street sa Magnificent Mile, downtown Chicago, ang mga tao ay nagising sa napakalakas na busina ng mga sasakyan. At nang dumungaw sila sa bintana, ay nakita nila ang ilang mga taong nakasuot ng itim na nagtatakbuhan patungo sa Louis Vuitton store. Bago ang eksenang yan ay nakuna ng isang residente ang eksenang ito kung saan isang truck ang ginamit ng mga salarin para mapasok ang tindahan. Pagkatapos mabasag ang salamin ay kitang-kita mo na nagtakbuhan ang ilan nilang kasamahan papasok para nakawin ang mamahaling mga merchandise sa loob. Ang mga ito ay mabilis na kumilos at upang mabilis na makaalis sa lugar, dalawang getaway vehicles ang nakaabang at naghintay sa tabi lamang ng luxury store. Ayon sa mga otoridad, ang mga taong yan ay parte ng isang big theft ring. Kung sa video ay makikita na nakatakas ang mga ito, ay kalaunan din silang nahuli dahil ang isa sa kanilang kotse ay sumalpok mismo sa sasakyan ng mga pulis. At ang isang getaway vehicle na Kia ay sumalpok naman sa Honda CR-V na minamaneho ni Kaloy. Ayon sa mga otoridad, sa pagtatangka ng mga salarin na makatakas at hindi mahabol ng mga otoridad, ang driver ng Kia ay pinatakbo ito ng halos 100 miles per hour. Kaya naman ay hindi na nakapag-react ang biktima at ang kotse nito ay nasalpok ng sasakyan.
Dahil sa ito ay napuruhan sa bandang driver's seat ay kritikal agad ang kalagayan ni Kaloy. Naisugod pa ito sa ospital ngunit wala nang nagawa ang mga doktor para ito ay iligtas pa. Sa investigasyon ay natukoy na 9 ang sospek, ngunit 7 lamang sa mga ito ang nahuli. Sa news coverage na ito ay kinumpirma ng mga otoridad na bukod sa mga bagay na ninakaw ng mga sospek, ay nasamsam din nila sa mga ito ang isang baril na may extended magazine at automatic switch. Kaya naniniwala ang mga otoridad na kung sakaling hindi na mga ito nabangga ang sasakyan ni Kaloy, ay handa pa rin ang mga itong pumatay para makatakas lamang. Nang kumalat ang video ng pagnanakaw, ang mga tao sa internet ay sinisi ang mayor ng lugar dahil ito ay di umanong delusional sa pagsasabi na pababa na ng pababa ang krimen sa Chicago kahit kaliwat kanan naman ang nangyayaring nakawan at patayan. Ang iba ay minungkahi na ang mayor ay dapat nang mag-request kay Trump na ipadala na ang National Guard para mapuksa at makontrol ang mga masasamang loob doon. Ang ilan ay natakot na ang Michigan Avenue ay posible maging ghost town sa hinaharap, sapagkat walang taong gugustuhin na manirahan kung marami at hindi makontrol ang mga kriminal doon. Nang inilabas ang litrato ng mga sospek, ang mga tao ay nagulat nang malaman nila na ang mga ito ay labas-pasok na pala sa kulungan, kaya ang ilan ay sinisi ang hindi mahigpit nilang batas. Ang mga sospek ay sinampahan ng patong-patong na mga kaso na lahat ay felony. Sa dami ng kanilang record, ang judge ay hindi pumayag na makapagpiyansa ang mga ito. Sa interview sa ina ng biktima ay hindi nito mapigilan na sabihin na tila ang kanyang anak ang naging sacrificial lamb para mahuli at hindi na makalabas ng kulungan ang mga sospek.
Only 2 days. I miss him very much already. I said maybe he is a sacrificial lamb. Happy when he got a family, 40 years old already. And I said it's very unfair. He just enjoyed with her family for a very short time. He's healthy, no sickness, and then he will just die like that very fast. It's very hurting.
As of this recording, sa tulong ng iba't ibang mga tao, ang donasyon sa GoFundMe para sa mga naiwan ni Kaloy ay umabot na na mahigit 4 na milyong piso. At kung sakali na gusto mo na magbigay ng pinansyal na tulong kina Roan, iiwanan ko ang link ng GoFundMe page sa comment section.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.